Okay, ito, naka-video naman eh. Ito nga, naka-video nga ako, gago. Oo.
Hi.
Okay, kumbay.
O, bahala kami.
Bababa na. Oh, pauna, pauna.
Oh, pauna, pauna.
Hindi. Ako mauna.
Ah, ganun. Tapos patras ha, Jeff.
O, talikod, Jeff.
Ito ka, Joy!
Kaya mo siya dyan. Kaya mo na yan. Mukha ng gago.
<laughs> Tangina.
Oo, hindi, wala pa ako sa camera.
<laughs>
Oh, una ka na. Una ka na, Pai. Ayan. Joy, una ka na. Una tayo isa-isa.
Dadaan, no?
Dadaan.
Yaman. Pwede ba uminto?
Room number 2.
Candidate number 3. Candidate number 4. Number 5. Number 6. Ayun yung number 7 na huli. <laughs>
Number 8 ikaw.
Wala nang kasunod.
Number 8.
Wala pala, pinalitan niya. Wala nang kasunod.
Candidate number 8.
Bababa na kami, sir, ng San Cristobal.